Daming tao, January 1. Hi Cutsters! Welcome to my channel and welcome to a new video! So, ngayon, nandito tayo sa dagat. At nagsiswimming ng January 1st. Ang mga kids. Oh my God, yung mga tsinelas. Naiaalon na. Ayun si Dasha, oh. Si Bunso at saka si Chloe. Ayun, oh. Mga naka-floaty. Si CJ, ayun, oh. Kumakain ng chips. So, sabi nila, ang New Year is maganda daw maligo sa salt water kasi pag first day of the year. So, ito naging tradisyon na ng family namin. Every first of the year talaga, nagbi-beach kami. Maligo sa salt water kasi nakaka-swerte daw. Yan. Ay, ito pala si Dasha, oh. Dasha! Dasha Ray! Hi! You say hi! Hi! You put your pants up? Ayan, oh, nag-e-enjoy. Nangitim na. Dasha Ray, say hi! Come, look the camera. Come!
Ang daming tao. So parang wala nang pandemic talaga. Normal life na siya talaga.